Magandang araw mga kaubas, kumusta kayo lahat? So habang hindi pa umuulan, pero kumukulog na at umaambon na, pero kayang-kaya pang tapusin ito mga kaubas. So itong video na to na gagawin ko ngayon ay napakahalaga, lalong lalo na dun sa mga sumusubaybay sa aking mga videos at nagtitiwala, dahil lahat ng mga pinag-usapan natin ng mga nakaraang videos, mga naging topic natin, ay pagsamasamahin ko na sila ngayon. Dahil ng mga nakaraang videos ay inisa-isa ko sila para meron lang tayong guide na susundan. So ngayon ay pagsamasamahin natin sila kasi ang pagpapabunga ng ubas ay nasa tamang timing talaga. Yung itatiming mo talaga na kung kailangan na niya siyang magbunga ay eksaktong yung mga fertilizer na in-apply natin ay available na na makakain niya or ma-absorb niya para siya ay bumulaklak. So kung gusto nyong mapabunga ang inyong mga ubas ay sundan nyo ito mga kaubas. Hindi naman ako expert, pero i-share ko sa inyo yung aking mga ginagawang technique or paraan para mapabunga ko ng marami ang aking ubas. So ito yon mga kaubas. Simula nung nag-harvest ako nito ay pinagpahinga ko siya ng 3 weeks. So mas maganda pa sana kung mas mahaba yung time na nakapagpahinga yung ating ubas after harvest. Mas maganda kung 1 month or mas mahaba pa ng kaunti bago natin siya pabungahin ulit or i-pruning. Pero dahil sa meron tayong month na hinahabol na kailangan dun sa month na yon ay makapag-harvest na tayo, so nag-pruning na ako nung nakaraan. So nung after harvest, pinagpahinga ko siya ng 3 weeks. Tapos nung August 23, nag-apply ako ng fertilizer. Pero dahil sa wala akong nabiling fertilizer, organic na lang yung in-apply ko. Pero basta yun yung araw na nakapag-apply ako ng fertilizer, August 23. Sinabayan ko na rin ng pagtatanggal ng dahon ng ating mga ubas. Ginawa ko yon para ma-expose itong fruiting cane na kung saan siya ulit bubunga, ay para ma-expose siya sa sikat ng araw para mas lalo pang maihanda itong fruiting cane na siya ay mag-activate na yung itong mga buds niya ay lumaki, maging malusog na lalabas yung mga sanga dyan na doon siya bubunga. So yun yung isang step na ginawa ko sa araw na yon. At tuloy-tuloy na rin ang pag-apply ko ng tubig. Nagdidilig na ako araw-araw. Pero kung umuulan naman dyan sa inyo, ay i-check nyo yung lupa kung pwede na siyang diligan or hindi pa, kasi depende naman yun kasi sa location. At pangalawa mga kaubas ay noong August 23, after nun ay bumilang ako ng 5 to 7 days, sabihin na natin 1 week mga kaubas, ay nagpruning na ako. So para maging tamang-tama yung timing na after bibilang ka ulit ng 7 days ay magiging ganito na ang inyong ubas, yung maglalabas na siya, yung halos puputok na yung mga buds ng inyong ubas. So ngayon ay September 7 na ngayon. So eksaktong tamang-tama na simula nung nag-apply tayo ng fertilizer ay 2 weeks niya ngayon or 15 days niya ngayon. Kaya naging ganito na yung ating ubas. Halos mayroon ng mag-bud break, kaya na oh. Yan. So bakit natin ginawa yon na merong mga bilang-bilang yung araw or timing sa ating mga ginagawang procedure? So bakit ganun mga kaubas? So parang eksakto kasi na ngayon na 15 days siya or 2 weeks siya ngayon ay mag-a-apply ulit tayo ng fertilizer, ay pagka ito ay bumuka na at magkakaroon na siya ng dahon, ay saktong matutunaw na yung in-apply nating fertilizer at ma-absorb na ng system nung ating ubas. So eksakto na pagka ito ay nag 1 inch na, ay yung mga nutrients na kailangan niya na siya ay magkaroon na ng bulaklak ay available na dito sa system ng ating ubas. Kaya halos lahat ng mga magiging bagong sanga nito ay magkakaroon ng bulaklak kasi available na yung mga nutrients na kailangan niya. So halos lahat na ng sanga dyan ay magkakaroon ng bunga. So yun yung mga dahilan na kailangan natin sundan yung tamang timing at alam natin kung kailan tayo mag-pruning, kailan tayo mag-apply ng fertilizer para Yung timing na ginagawa natin ay maeksakto na pagka ito ay bubulaklak na or bumuka na, ay mayroon na siyang available na mga nutrients. Kasi pag na-late yun mga kaubas, kung itong sanga na to na tumutubo na yan ay kailangan na niya sanang bumulaklak, magkaroon na sana siya ng bulaklak, ay kung hindi eksakto yung tamang timing ng pag-apply mo ng fertilizer, ay hindi bubulaklak yan. Kasi wala siyang kinain na tamang sustansya na kailangan niya. So hindi siya bubulaklak. So yun yung importansya ng tamang pagta-timing ng pag-apply ng fertilizer at tamang timing na pagpupruning para eksakto na pagka ito ay bumuka na, available na yung kanyang kakainin. So yun yung isang napakahalaga doon mga kaubas. Sundan nyo yon para pag kayo ay nakapag-pruning na, ay magpapabunga ng ubas, ay mapapabunga nyo rin ng marami ang inyong ubas. So dahil yan, tignan nyo. Oh, bumubuka na ito. Eh kung mag-a-apply ako ng fertilizer, so after 2 to 3 days, ma-absorb na nung mga ugat yung in-apply kong fertilizer. So eksakto na yung mga bubuka na mga buds, kompleto na yung pagkain niya at automatic may bulaklak yon. Lalabas itong sanga na to na malusog, na hindi siya mapipilitan na bubulaklak at mahaba pa yung kanyang mga bunch. Marami ang kanyang ibubulaklak kasi kompleto na siya sa pagkain. Tamang timing yung ginawa natin na pag-apply ng fertilizer. Hindi tayo basta-basta mag-apply ng fertilizer nang wala sa timing. So after nun na makapag-apply tayo ngayon ng fertilizer, so after 2 weeks ulit, apply na naman kayo ulit ng fertilizer. So ang i-apply pala natin na fertilizer ngayon mga kaubas, kung meron sana tayong available, ay complete tapos potassium. Pwede na rin tayo mag-apply ng foliar niyan. Pero sa sunod na araw na lang kasi wala pang dahon eh. Sa mga pagka may bumuka na, pwede na yan mga kaubas. Pero dahil sa ngayon umuulan, apply tayo ng fungicide. Kaya meron akong nakahandang spray doon na may fungicide. So kung sana mga kaubas ay naunawaan nyo yung aking mga pinapaliwanag. At Yun lang yung ginagawa kong mga paraan. Kaya kung mapapansin nyo, lahat ng aking mga ubas ay marami kong bumunga. Wala yan naman sa variety mga kaubas. Pero hindi ko sure kung sa variety lang talaga yon. Pero pag hindi ko ginawa yung ganong sistema, ay paisa-isa lang yung bunga ng aking ubas. Kasi yan ang sinasabi ko na hindi nakatiming yung pag-a-apply natin ng fertilizer. Pero pag ginawa mo yon, for sure mga kaubas, kung gaano yung karami yung binunga ng ubas mo nung mga nakaraan, ay sigurado ako na mas marami siyang ibubunga kaysa nung mga nakaraan. Susundan nyo lang ito mga kaubas, doon sa mga nagtitiwala lamang. Yung nga sinabi ko sa inyo ay hindi naman ako expert sa pag-uubas, pero sineshare ko lang yung aking mga ginagawa na preparasyon, paghahanda, sa aking mga teknik. So yun lang yung sa akin, lalong lalo na sa mga hindi pa nakakapagpabunga ng ubas, yung mga baguhan pa lang ay sundan nyo mga kaubas. At kung napabunga nyo na, maaari naman kayong gumawa ng sarili nyong paraan, ng mga teknik kung paano nyo pabungahin ng marami ang inyong ubas. Dahil karamihan naman sa mga nakakapagpabunga ng ubas ay hindi lahat sinishare yung kanilang kaalaman. Kaya mahirap maghagilap ng mga teknik, yung mga kung sino yung mga magtuturo sa inyo kung ano yung gagawin. So sa akin, dahil nandito na tayo sa social media, ay ituturo ko sa inyo, wala akong itatago. At sana suportahan nyo ako lagi at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page, Kaubas Ry&Gieng Vlog. At kung may mga katanungan kayo doon ay pag may time ako ay nakakapag-reply ako mga kaubas. So maraming salamat sa inyong lahat. Maraming nagtitiwala at sumusubaybay ay nagpapasalamat ako ng napakarami sa inyo. Paalam, bye bye.